Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ikadalawamput siyam ng Marso, taong dalawang libo't dalawamput lima. Sa pagsikat ng araw sa araw na ito, isang bagong enerhiya ang bumabalot sa iyong pagkatao, na nagbibigay ng pakiramdam ng kasiglahan at pagiging bukas sa hindi inaasahang mga pagkakataon. Para sa isang taong may pusong mapanlikha at mapagtuklas tulad mo, ito ay isang napakagandang pagkakataon upang hayaan ang iyong sarili na mag-enjoy sa kilig ng mga bagong karanasan. Ngayon, maaari mong maramdaman ang matinding pagnanasa na gawin ang isang bagay na labas sa iyong normal na gawi, isang biglaang paglalakbay, isang bagong aktibidad, o isang hindi pangkaraniwang desisyon na maaaring magdala ng saya sa iyong araw. Ang mundong ginagalawan mo ay puno ng mga posibilidad, at ngayong araw, ikaw ay tinutulak ng sansinukob upang tuklasin ang mga ito. Sa iyong pagkatao, mayroong isang likas na pagkahilig sa pagiging bukas sa pagbabago. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay maaaring lalong magpatingkad ng iyong kuryosidad, na nagtutulak sa iyo upang mas maging palakaibigan, mas adventurous, at mas handang sumubok ng bago. Ngunit sa gitna ng sigla at excitement, mahalaga rin ang pagbibigay ng oras upang magmuni-muni. Ano ang tunay mong hinahanap sa bawat bagong karanasang sinusubukan mo? Ikaw ba ay tumatakas mula sa isang bagay, o talagang sinusundan mo ang iyong mas malalim na hangarin? Ang introspeksyon ay mahalaga sapagkat ito ang magbibigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay. Sa araw na ito, maaaring mapansin mong tila mas mabilis ang takbo ng mga pangyayari. Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay maaaring mas aktibo rin, mas bukas sa pakikipag-usap, at mas handang sumabay sa iyong sigla. Ito ay isang magandang panahon upang kumonekta sa iba, upang pag-usapan ang mga ideya, at upang hayaan ang iyong malikhaing kaisipan na umusbong. Maaring sa isang simpleng pag-uusap ay magkaroon ka ng biglaang inspirasyon, isang bagong pananaw, o isang ideya na magbibigay sa iyo ng mas matibay na direksyon sa iyong buhay. Ngunit sa kabila ng excitement na ito, huwag kalimutang bigyang halaga ang katahimikan.
Ang sigla at kasabikan ay bahagi lamang ng balanse ng buhay, at mahalagang magkaroon ng oras upang huminga, magpahinga, at pahalagahan ang kasalukuyang sandali. Sa ganitong paraan, mas magiging malinaw ang iyong pananaw, at mas magiging matimbang ang iyong mga desisyon. Ngayong araw, ikaw ay may mas mataas na potensyal upang mahanap ang mga sagot sa ilang katanungan na matagal mo nang gustong masagot. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga oportunidad, maaari mong matuklasan ang isang bahagi ng iyong sarili na matagal nang naghihintay na madiskubre. Maaring ito ay isang bagong hilig, isang bagong kaalaman, o isang bagong direksyon sa iyong buhay. Kaya't maging bukas sa mga pahiwatig ng sansinukob, at sundin ang iyong intuisyon. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at kasiglahan. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit, sa iyong paligid, o sa iyong mga gamit, maaaring ito ay magbigay ng karagdagang enerhiya upang magawa mo ang lahat ng gusto mong gawin. Ang pagsusuot ng pula o ang paggamit nito bilang bahagi ng iyong araw ay maaaring magbigay sa iyo ng kumpiyansa at determinasyon. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at tatlumpu. Ang pito ay sumisimbolo ng malalim na pag-isip at espiritualidad, ang labing isa ay isang numero ng inspirasyon at malikhaing enerhiya, at ang tatlumpu ay nagdadala ng enerhiya ng koneksyon sa ibang tao. Tandaan ang mga numerong ito, at subukang gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong araw. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsisimula ng isang bagong proyekto o ang paggawa ng isang bagay na makakapagpalabas ng iyong pagkamalikhain. Maaring ito ay pagsusulat, pagpipinta, pagsubok ng bagong recipe, o simpleng pagbuo ng isang bagong plano para sa iyong kinabukasan. Ang mahalaga ay ginagawa mo ito ng may sigasig at kasiyahan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang suriin ang lahat ng nangyari. Anong mga bagong bagay ang natutunan mo? Anong mga emosyon ang lumitaw? Mayroon bang mga bagong ideya na nais mong sundan? Ang araw na ito ay isang paalala na sa bawat araw, may bagong oportunidad na naghihintay, ang kailangan mo lang gawin ay yakapin ito ng may bukas na puso at isipan. Sa buhay, hindi natin kailangang malaman ang lahat ng sagot sa isang iglap. Ang mahalaga ay patuloy tayong sumusulong, patuloy na natututo, at patuloy na hinahanap ang ating tunay na kaligayahan. Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay isang paglalakbay, at ikaw ang may hawak ng direksyon kung saan mo nais pumunta. Yakapin ang kasalukuyan, at hayaang ang kinabukasan ay dumating sa tamang panahon.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.